Mula sa nobelang isinulat ni Jose Rizal. Mula sa kabanata bilang 3, isang hapunan ang inilaan para kay Ibarra. Padre Damaso, isang makapangyarihang pari na Pransiskano at ang tunay na ama ni Maria Clara. Padre Sibyla, isang paring Dominikano na may papel bilang tagapagmasid sa mga kilos ni Ibarra. Ginoong Laruja. Tia Isabel, ang hipag ni Kapitan Tiago na tumulong sa pagpapalaki kay Maria Clara. Kapitan Tiago, ang ama-amahan ni Maria Clara na isang mangangalakal sa Binondo. Crisostomo Ibarra, ang kasintahan ni Maria Clara na isang binatang nag-aral sa Europa. Maria Clara, ang anak ni Kapitan Tiago at nobya ni Crisostomo Ibarra. Si Tia Isabel ay binabati ang mga bagong dating. Nag-uusap sina Padre Sibyla, Padre Damaso at ang tenyente ng Guardia Civil.
Hindi ba ninyo batid na marami sa Indio ang mangmang?
Padre Damaso, hindi rin ba ninyo batid na nasa tahanan tayo ng isang Indio?
Maaari mong masaktan si Kapitan Tiago.
Ha? Matagal nang ipinagpalagay ni Kapitan Tiago na siya hindi isang Indio. Inuulit ko, wala nang makakatalo sa kamangmangan ng isang Indio.
Biglang natigil ang usapan nang dumating si Kapitan Tiago kasama si Crisostomo Ibarra.
Mga kaibigan, ipinapakilala ko ang dahilan ng pagsasalong ito. Ang anak ng nasira kong kaibigan, si Don Crisostomo Ibarra. Kararating niya lang galing sa Europa.
Buenas noches, señores. Sa mga kura ng aking bayan at sa matalik na kaibigan ng aking ama, Padre Damaso, patawarin po ninyo ako sa aking pagkakamali.
Hindi ka nagkakamali. Ako nga si Padre Damaso. Ngunit kailanma'y hindi ko naging matalik na kaibigan ang iyong ama.
Kayo ba ang anak ni Ginoong Rafael Ibarra?
Si, Senyor Tiente.
Salamat at nakarating kayo ng walang sakuna. Nagkaroon ako ng pagkakataong makilala ang iyong ama. Siya ay kilalang marangal.
Ginoo, ang papuri ninyo sa aking amay, pumapawi sa aking hinala tungkol sa kanyang pagkamatay.
Mga ginoo, handa na ang hapunan.
Halina't tayo magsalo-salo.
Senyor Ibarra, sa halos 7 taon ninyong pamamalagi sa ibang bansa, anong pinakamahalagang bagay ang nakita niyo?
Nang natutunan ko ang kasaysayan, nalaman ko ang pagkaalipin o kalayaan ng isang bansa ang nagdidikta ng kasaganahan o paghihikahos nito.
Iyan lamang ang nakita mo? Alam na iyan lahat ng bata sa paaralan.
Mga ginoo, ipagpatawad ninyo ang aking pag-alis. Ako po'y lalakad bukas kaya't madaming kailangan lutasin. Mga ginoo, para sa ikabubuti ng Espanya at ng Pilipinas.
Nakita na ninyo? Yan ang kasamaang dulot ng pag-aaral sa Europa, nagiging mapagmataas. Dapat ipagbawal ng pamahalaan ang gayon.
Marahang naglalakad si Ibarra nang walang tiyak na patutunguhan. Nakarating siya hanggang sa liwasan ng binundok.
Binata, mag-iingat kayo. Ang nangyari sa iyong ama ay isang halimbawang hindi na dapat maulit pa.
Ginoo, alam kong hindi mo ako nais pasakitan. Sabihin mo kung bakit siya nabilanggo.
Nang panahon yao'y may isang sundalong naalis dahil sa masamang ugali. Ginawa siyang tagasingil ng buwis ng mga sasakyan. Isang araw, ang artilyero'y tinukso ng mga bata at sinigawan ng Babibi-bobu. Hinabol niya ang mga bata at nang abutin ay pinukol ng kanyang baston. Ang batang tinamaan sa ulo ay nalugmok siyang pagdaraanan ng iyong ama. Hinawakan niya sa bisig ang artilyero at saka minuga. Nakita na lamang na ang artilyero'y napasuray sa malayo-layo at ang ulo'y bumagsak sa bato. Sumuka ng dugo at namatay ang artilyero.
Nabilanggo ang iyong ama. Siya'y pinaratangang pilibustero at erehe. Dapat sana siya makalaya, sapagkat pinatunayan ng manggagamot na ang kinamatay ng artilyero ay pamumuo ng dugo sa ulo. Sinakdal iyong ama na nangangamkam ng mga bukirin, kaya't pinapagbayad siya ng kapinsalaan. Pinagbintangan din siyang kasabwat ng mga tulisan. Nang siya'y malapit nang lumaya, ang kanyang katawang nanghihina sa pagkakapit at pag-iisip ay naging sanhi ng kanyang pagkakasakit na ang tanging lunas ay kamatayan.
Kaya pala hindi sinabi sa akin ng Kapitan Tiago ang dahilan. Ama ko.
Pagkatapos makapag-agahan ay nanahi si Maria Clara upang hindi mainip sa paghihintay. Napansin ni Kapitan Tiago na namumutya si Maria Clara kaya ipinayo niyang magbakasyon ito sa Malabon o sa San Diego.
Pagkabili mo ng damit, tutungo tayo sa Malabon ng ilang mga araw. Wala lamang ang iyong inama.
San Diego na, pinsan. Maganda ang bahay natin roon. At isa pa, malapit na ang pista. Siya na nga! Halika, mag-ayos ka habang sila'y nag-uusap. Bilisan mo, bilisan mo!
Hindi pa rin kumukupas ang iyong ganda, Maria Clara.
Hindi mo ba ako nalilimutan sa paglalakbay mo sa mga bayang pinanahanan ng mga magagandang dalaga?
Mahal ko. Alam mo bang ako isang mapalad na nilalang?
Mapalad? Bakit? Dahil sa mga babae mo?
Mapalad dahil ipinagpasya ng ating mga magulang na ikasal ako sa pinakamagandang babae na ngayon ay nasa aking harapan.
Ay sus! Binola pa ako.
Hindi kita binobola. Mahal ko. Sinumpa ko sa harapan ng yumao kong ina na isa lamang ang aking iibigin at paliligayahin. At ikaw lamang iyon.
Start.
Ito ang dahon ng sambong na alaala mo sa akin. Yan ba ang liham na ibinigay ko sa iyo?
Wala ka namang liham na ibinigay sa akin ah.
Ayaw kong umalis, ngunit ang katwiran ng aking ama.
Ikaw ay lalaki, kaya't katungkulan mong matutuhan kung ano ang buhay at nang mapaglingkuran mo ang iyong bayang pinagkakautangan ng lahat. Sa piling ko'y matutulad ka sa sinabi ni Baltazar na, "Halamang lumaki sa tubig, daho'y nalalanta munting di madilig, ikinaluluoy ang sandaling init."
Nakalimutan ko ang aking tungkulin nang dahil sa iyo. Dapat na akong umuwi sapagkat bukas ay kaarawan ng mga patay. Hawak.
Mag-iingat ka, mahal kong Crisostomo.